Lahat ng mali ay may kabayaran. Itago mo ako sa pangalang Olivia. Isa akong anak ng pastor. At alam ko na ako ang black sheep sa aming pamilya. Marami akong naging boyfriend at lahat sila long-term relationship. Pero ewan ko ba kung bakit ako attracted palagi sa troubled man. Kung hindi babaero, sa losers ako napupunta. Yan ang naging cycle ng life ko. Until nakilala ko ang isang lalaking itago natin sa pangalang Jacob. Si Jacob ay isang Amerikano. Gwapo siya. He has this set of blue eyes at napakabait. Nakilala ko siya sa isang dating site by accident. By accident, yes. Because I wasn't there to look for someone. Nag-sign up ako sa dating site na yon para i-check kung ano ang relationship status ng boyfriend ko noon. Dahil nahuli kong may mga kachat siya galing sa site na ito. I think yung profile ko was created five years before I met this guy. So isang araw, nasa trabaho ako at hiningan ako ng social security number ng H R namin dahil na-misplace nila ang file ko. Kahit ako hindi ko alam ang number ko, so nagtry akong mag-log in online. Kaso nakalimutan ko yung password. So nag-request ako to reset my password at yun na nga ang link na yun was sent to the same email I used to sign up sa dating site na yun. Pag-check ko ng email, meron akong nabasang notification from someone. Yes, and this was from the dating site. This someone sent me a message kaya napalog in ako out of curiosity. The message was from Jacob at ang sabi, "Hi there, I really love your profile and I wanna know you more." So ako naman, dali-daling nag-check ng profile niya. Nako, ang gwapo. Yun nga lang, may anak siya. Sabi sa profile niya, his daughter is number one. Now, kung okay lang daw sa babae na number two lang siya, then may possibility for a relationship. So I responded to his message and said, "Hey, thanks for showing interest. I just checked your profile and I think you're cool, but sorry, I'm not really looking for a relationship at the moment and I'm not in this site too.
You just got lucky I happened to check my email for some important stuff, so I saw your message. At that time, active ang status ni Jacob online. So mabilisan siyang nag-reply. Sabi niya, hey, I know you're not on this site often, but do you have Skype? At doon na nagsimula ang aming kwento. Nagvi-video call kami as friends. Basta yung kwentuhan namin about life, work, and our past relationships. Sobrang bait ni Jacob. Iba siya sa mga puti na nakachat ko dati. Hindi siya bastos, hindi siya nanghihingi ng sexy pictures, at hindi nag-open up ng mga topic about sex. Then two weeks of chatting, nagsabi siya na, hey, I'm going to the Philippines. Can you meet me in Manila? Sa mind ko, wow! Meet agad? Ang haba ng hair ko, lilipad agad siya dito to meet me. So ang sabi ko, sure, in one condition. I will pay for my ticket and hotel. Nagulat siya. At ako lang daw ang Pinay na nakilala niyang ganun. Sabi ko, ayoko na ikaw ang magbayad dahil ayokong mapipilitan ako to do something na ayaw ko just to return the favor. So yun na nga, nag-book kami ng flights pareho. Pero sabi niya, pwede ba akong ako na lang magbayad ng hotel at least? Nagtanong siya kung anong room ang gusto ko at kung separate ba. Sabi ko, sayang ang pera, so one bedroom na lang. Pero request for two queen beds at nag-agree naman siya. Fast forward to the day of our meeting. Nang makita ko siya sa personal. Ang gwapo niya, D J Raky. At nang lumapit siya, sobrang bango niya. Ang tangkad-tangkad niya. At nung inoobserbahan ko siya kung paano siya kumilos, napaka-gentleman. The way siyang makatitig sa akin, malalaman mo talagang, oy, in love to sa akin. Ako naman, meron pang mga hesitation. Kasi, hello, six two siya. Ang height ko four ten lang. Tapos, 'di ba, may background ako na attracted ako sa troubled men. Pero ito parang, parang santo sa sobrang bait. It was a quick visit, five days lang kami nagsama. Pero after that, ipinagpatuloy namin ang communication namin. Hanggang sa bumalik siya ulit after three months at doon na siya nagpaalam sa parents ko to marry me.
Maganda ang trabaho ni Jacob pero mahirap lang siya. Wala siyang sariling bahay. Nakikitira lang siya sa friend niya dati. So ako ang nagbayad ng mga gastusin para sa medical ko at visa ko para makapag-migrate ako sa U S. Ibinenta ko ang sasakyan ko at ang kondo ko para may pambili ako ng ticket at pambayad sa down payment at security namin sa bahay na uupahan namin. Unlike sa ibang nababalitaan natin, hindi ko ramdam yung tinatawag na American Dream. Yung lifestyle ko, biglang naging downgrade. Walang maid, walang gamit sa bahay, as in wala. Kahit kutsara at tinidor, wala. Nagsimula talaga kami sa wala. Pero masaya kami. Masasabi kong super bait ng asawa ko. Wala akong masasabi sa pagmamahal niya sa akin, sa respetong ipinapakita niya sa akin, sa pag-aaruga niya sa akin. Masaya kami sa loob ng isang taon. Perfect na sana ang buhay namin eh. Kaso, yung mama ng anak niya ubod ng sama ng ugali. She tried to make things complicated for us. Super tight ang budget namin lagi kasi siya lang nagtatrabaho dahil hinihintay ko pa yung work permit ko. Super tagal ng processing until sa dumating na nga at nakapagsimula na ako magtrabaho. Nung nag-work na ako medyo nakaluluwag na kami kaso hindi ako masaya dahil hindi magkatugma ang schedule namin sa trabaho kaya halos hindi na kami nagkikita o nagpapang-abot. Work from home ako pero I work from two p m to eleven p m At siya naman four a m to two p m. So pag uwi niya ng bahay, work na ako. Pagkatapos ng work ko, tulog siya. Pagkagising niya, ako naman ang tulog. Yun ang naging buhay namin. And then on our second year, nag-decide ako maghanap ng ibang trabaho. Natanggap naman ako. Super love ko ang naging new work ko. I work as an executive assistant. Wala akong ibang trabaho kundi ang boss ko lang. Flexible ang time. Kung gusto ko mag-off, pwede. Anytime. Ako ang nagde-decide kung anong oras ko gustong pumasok sa trabaho. Super masaya ako. Tapos, ang bait-bait pa ng boss ko. Akala ko magiging okay na ang lahat. Until one day, pagpasok ko sa opisina parang may mali. Masyadong tahimik at awkward. Malungkot ang boss ko, so tinanong ko siya. Okay ka lang ba, boss? Kung gusto mo ng kausap, nandito lang ako ah. Tahimik lang siya, so sa isip ko, ah, baka nag-away sila ni misis Yung office kasi namin, nasa likod lang ng bahay ng boss ko. In fact, ang wall ng office namin ay wall din ng room nila sa kabilang door.
For two years na nag-work ako doon, lagi kong naririnig ang boss ko at ang asawa niyang nag-aaway. Minsan umaalis na lang ako ng bahay kasi ayoko ng tensyon. Parang ako pa ang nahihiya na nag-aaway sila sa harap ko. Yung boss ko ay pamilya, trabaho lang ang inaatupag, so wala siyang kaibigan. At habang tumatagal ako sa trabaho, eh mas lalo kaming napapalapit ng boss ko sa isa't isa. Para ko na siyang tatay. Yung pagka-conservative nila at hardworking traits, the same. Sobrang tiwala ako sa kanya. At siya naman, na-appreciate niya ako ng sobra-sobra. Kasi lahat ng trabahong ginagawa ko kahit na hindi na parte ng job description ko, lagi siya nagpapasalamat. Naging all-around assistant niya ako. Then one day, nagbakasyon ang asawa ni boss. So napakatahimik sa opisina dahil walang away. At nakahinga rin si boss dahil walang kumukulit sa kanya. Tapos habang nagtatype ako ng report, sabi niya, may tanong daw siya sa akin. Then he said, you know, I love my wife and my family. By, but why is it I find myself falling for someone else? Nako, nagulat ako sa tanong na yun. Napaisip ako, sabi ko, ako naman ang gumagawa ng schedule ng lalaking to. At alam ko na bahay at trabaho lang siya, so sinong someone else? Naku, D J Raky, kinutuban ako pero nagmaang-maangan ako na hindi ko alam ang tinutukoy niya. So sinabi ko lang na mag-ingat ka, boss. Guard your heart. Christian ang boss ko. So I reminded him na great men leaders sa Bible ay nasira ng dahil sa babae. Like David to Bathsheba and Samson to Delilah. Sabi ko, ipag-pray mo na mawala ang nararamdaman mo sa kung sino man yan. At tumango lang si boss. Tapos balik trabaho na kami. Time went by, ganun pa rin kami ni boss. Masaya sa work. Great team kami. Kami naman ni Jacob, my husband, okay kami. We're best of friends. Lahat, kinukwento ko yung nangyayari sa buhay ko. Masaya siya na masaya ako. Yun nga lang, sa super busy ng asawa ko, parang, parang nako-compromise na yung sex life namin. Nakalilimutan ko nga palang sabihin na isa yan sa struggle namin sa previous job ko dahil hindi nga magkatugma yung work sched namin. Kaya sabi ko kay Jacob, babe, landiin mo naman ako. Sige ka, pag ako nainip, sa iba ko to hahanapin. Tumawa lang si Jacob. Sabi niya, sira ulo daw ako. And then he reminded me na mahal na mahal niya ako. August of two thousand seventeen, Just another day at work. Masaya, relax lang, at tahimik. Nang biglang lumapit sa akin ang boss ko. Sabi niya, may sasabihin ako sa'yo pero promise wag mong sasabihin sa iba. At sana wag kang umalis sa trabaho after this. D J Raky, hindi pa man natapos ang sasabihin ng boss ko. Alam ko na. Pero umupo lang ako doon at nakinig. Then he said, I'm falling for you. I'm in love with you. Grabe ang nervyos sa mukha niya. Hinarap ko siya at sabay sabing, I know how you feel. Nag-explain pa siya sa akin na sinubukan niya man niya naman daw baliwalain yung nararamdaman niya pero hindi niya raw maitago at parang sasabog daw ang dibdib niya. So, habang ang dami-dami niyang explanation, sinabi ko ulit, I know how you feel and the feeling is mutual. Nanlaki ang mga mata ni boss sa gulat nung sinabi ko yun. Medyo nag-smile siya pero itinago niya to. Then sabi niya, what do you mean? Sabi ko, you heard it right. The feeling is mutual, but I know it's wrong. I'm married, and so are you. So it's not going anywhere. That's why it's best to shut it down and not talk about it. Sabi ko yun sa kanya. Alam ko that there is no stopping once masimulan namin, kaya mas mabuti pang wag nang simulan. Natapos yung araw na yun na masaya kami pareho sa trabaho at mas naging close kami. Alam namin parehas na we're falling for each other. Ilang buwan ang nakalipas, nag-message si boss na andito pala ako sa bahay na ini-inspect ko ngayon. Cabin ng property na to. Gusto mong sumunod dito? Ang ganda. Punta ka rito, naiisip kita. Eh ako naman, dahil gustong-gusto kong nagda-drive, I agreed. I drove for an hour and went to see my boss. Gated community and property na yon, so we decided na iwanan ang car ko sa labas. At nakisakay ako sa loob ng car niya. Pagdating sa cabin, nagsimula na siyang mag-inspect ng bahay. He took the pictures of the rooms, nag-measure siya ng bahay. Pagkatapos ng work niya, pumasok uli kami. Maganda sana yun eh. Kaya lang hindi na ma-maintain. Tapos nag-ikot-ikot ako habang nakatutok sa kisame nang biglang may yumakap sa likod ko. At dun na nagsimula ang pagtataksil ko, D J Raky. Napakagaling ni boss sa kama. Siya yata yung pinakamagaling sa lahat ng natikman ko. Pagkatapos nun sabi ko, please let's not talk about this. And he said, yes.
Kinabukasan, pumasok ako sa trabaho pero wala si boss doon. Nag-leave lang siya ng note na he went for a road trip with his wife and will be gone for the weekend. Ewan ko ba? Parang nasaktan ako. Hindi naman siguro selos yun. It's more on, wow, hindi ka man lang tumawag. Pagkatapos mo akong tekman kahapon, aalis ka lang ng walang paalam. Pero D J Raky, ngayon pa man, nagpatuloy pa rin ang relasyon namin ng boss ko. Masaya ako. He treats me like a princess. He fills the gap and needs na hindi mabigay sa akin ni Jacob. Pero kahit gaano man kami kasaya, nilalamon kami ng aming konsensya. Kaya sinubukan kong umalis sa trabaho kasi yun lang ang nakikita kong paraan para matigil ang kataksilan namin sa aming mga asawa. Umalis ako ng trabaho, D J Raky. Lumipas ang isang linggo, hindi kami nag-usap ni boss hanggang sa tumawag siya sa akin. Nagmakaawang magkita kami. So nakipagkita ako. Nagbeg siya to go back to work. I mean, for me to go back to work. Kasi raw malalaman ng asawa niya na may ginawa siyang masama sa akin. Kasi alam ng pamilya niya how much we enjoy working with each other. Sabi ko, okay, as long as mag-behave siya sa trabaho at dumistansya sa akin. Sinubukan naming dalawa. Kaya lang mas nafo-fall kami deeply to each other. Our relationship lasted for a year before his daughter found out about the affair. Hindi nagsumbong o nagsalita ang daughter niya because she knew her dad is happy with me. And she saw how miserable her dad is with her mom. Ako naman ay came clean, kinausap ko si Jacob. Sinabi ko lahat sa kanyang nangyari. I knew I broke his heart. Pero kahit minsan, hindi ako nakarinig ng masasamang salita from him. Niyakap ako ng asawa ko trying to comfort me. Kasi nga, I was so heartbroken because of guilt and shame. Instead, murahin niya ako, sinabi pa niya sa akin na sorry sa pagkukulang niya and that he will be a better husband. Then December twenty eighteen, our secrets were exposed. Nalaman ng wife ni boss. Pinapili siya ng asawa niya. Of course, sila ang pinili. Although, alam ko naman na sa puso ni boss, ako ang nandoon. Pero alam namin na mali yun. Umalis ako ng bansa, nagpakalayo-layo.
Hanggang sa lumipat kami ni Jacob sa sobrang layong lugar. Akala namin doon na matatapos ang kahibangan namin pero hindi. Patuloy kaming nagkikita ni boss kung saan-saan. Hanggang sa nag-divorce na sila ng asawa niya. He began to pursue me. Litong-lito ako sa kung anong gagawin ko. Hindi ko maiwan si Jacob kasi after all these, he remained faithful to me. And he never failed to remind me that I am loved despite of all my flaws. I felt so undeserving with that kind of love. So, nilakasan ko ang loob ko. I filed for a divorce at umuwi ako ng Pinas. Pagkalipas ng dalawang buwan, sinundan ako ni boss. He pleaded for me to give him a chance. Mahal ko naman siya pero ang complicated ng relationship namin. Well, I just wanna let you guys know na meron talagang ibang paraan ng pagmamahal. Nagsimula man kami sa mali ni boss, pero sinubukan naman naming itama. Kinasal kami ni boss. At ang dating boss ko ay asawa ko na ngayon. Masaya, malungkot, magulo minsan. Pero may panahon pa rin na nagsisisi ako sa mga ginawa ko. Pero ganun ang pag-ibig. Kailangang sumugal. At kailangang lumaban. Kailangang gawin ang tama.